Pinag-vacuum ko ng higaan yung mga anak ko at nilagyan ko na rin to ng bedsheets para mamayang gabi eh masarap nga ang tulog nila. Medyo late na nga itong upload na to dahil ito pa yung kaganapan nung walang pasok yung mga bata. At pagka ganito ngang walang pasok yung mga bata, pinapatulong ko sila sa paglilinis dito sa bahay, lalo na dito sa kwarto nila. Malaking tulong din talaga pagka meron tayong dust mite vacuum cleaner, lalo na sa mga higaan ng mga bata. Mas prefer ko nga yung ganitong ida-dust mite vacuum na lang yung higaan kaysa paaarawan pa namin dahil nakaka-eliminate din naman to ng mga dust mite. Pagkatapos niya nga mag-vacuum, pinabalutan ko na rin ng punda yung mga unan niya. Pero sabi ko, wag muna yung bedsheets at ako na bahala doon dahil lalagyan ko ngayon ng bedsheet suspender. Pagkatapos naman ng panganay ko, sabi ko sa bunso ko, eh siya na mismo yung mag-vacuum din ng higaan niya para kahit paano eh marunong na. Yung mga ganito kasing simpleng gawain, pinagagawa ko na sa kanila, lalo pat kaya naman nilang mag-vacuum. Lalo na nga itong bunso ko, nauutusan ko to kahit sa pag-vacuum ng sofa. Kahit hindi naman masyadong ganun kapulido, basta laging binavacuum, eh ayos na. Ang mahalaga kasi doon, matuto sila sa mga gawaing bahay habang maliit pa sila kaysa naman paglaki eh wala nga akong makatuwang dito sa paglilinis ng bahay. Hindi pa naman niya kayang magpunda ng unan kaya sabi ko ako na lang yung gagawa at ako rin naman ang magbabalot ng bedsheets nito. Umorder nga pala ako ng 2 pirasong bedsheet suspender para tig-isa sila kasi sobrang lukot talagang tignan, lalo pa nga minsan lalong nalulukot kasi ang likot-likot nilang matulog. Sa higaan naman namin ng asawa ko, eh okay naman yung bedsheets na ginagamit ko dahil no lukot no bedsheet ngayon kahit hindi nalagyan ng bedsheet suspender, eh lapat na lapat yun sa higaan.
Adjusted na yung kanyang strap. Depende nga kung gaano kalaki yung higaan nyo. Pwede to mula single hanggang queen size. Kasi garterized na rin to, kaya naman pwedeng pwede to kahit nga king size yung size ng higaan nyo.
Ito lang yung medyo struggle ko dito dahil medyo mababa nga itong kisame tapos maliit lang din ang pwesto kaya hirap din ako magbalot at maglagay ng bedsheet suspender. Compared kanina, mas okay nang tignan ngayon yung mga bedsheets nila nung nagkaroon na ng bedsheet suspender. Ang ganda nga nito mga nabili ko na bedsheets kasi hindi siya kumukupas, napakaganda ng tela, Canadian cotton. Makadalawang beses ko na rin kasi itong nalalabhan at hindi talaga siya kumukupas kahit nga i-washing nyo or di kaya i-hand wash. Pagkatapos, itong higaan naman ni Sena yung binalutan ko ng bedsheet. Actually, wash and use nga itong mga bedsheet nila. Kaya plano ko pang bumili ng tag-isa para sa kanila para may kapalitan naman. Though meron dito yung color brown, kaso nga lang ang gusto ay Sanrio characters. Marami pang available na characters dun sa pinagbilhan ko nito. Kung gusto nyo rin ng ganito mga bedsheet, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section. Kinagabihan naman, dahil puro line of 9 nga yung grades ng anak ko, eh sabi ko ititreat ko siya dito sa Jollibee. Kaya naman hindi na kami nagluto at dito na kami naghapunan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.